Mga kaibigan, bago tayo magsimula, tanungin natin ang ating sarili. Ikaw ba ay totoong iglesia o tagasunod ni Kristo? O panatiko at bulag na tagasunod ng relihiyon mo? Ito ay isang tanong na maaring magpukaw ng pagninilay, hindi upang mag-away, kundi upang maghanap ng katotohanan mula mismo sa salita ng Diyos. Ngayon dito sa Exposed, tuklasin natin ang katotohanan tungkol sa Panginoong Hesus. Siya ba ay tao lamang o Diyos? Sa video na ito ay sisiyasatin natin ang comment ng isa nating viewer na nagsasabi, ang Panginoong Jesucristo ay nagpakilala ng isang tao at kailanman hindi po siya nagpakilala na siya po ay Diyos. Totoo ba na hindi ipinakilala o nagpakilala na Diyos ang Panginoong Hesus? Muli, lahat ng ating sasabihin ay batay lamang sa mga talata ng Biblia nang walang anumang ideya mula sa kahit anong relihiyon o institusyon. Kung nais mong malaman ang katotohanan na makapagbabago ng iyong pag-unawa, panoorin hanggang dulo at tuklasin natin ng sama-sama para sa kapurihan ng Diyos.
Una, ano ang kahulugan ng salitang iglesia sa Biblia? Sa orihinal na wikang Griego, ang iglesia o eklesiya ay nangangahulugang tinawag na labas o assembly, isang grupo ng mga taong tinawag ng Diyos upang sumunod sa Kanya, tulad ng nakikita sa Mateo 16:18. At sasabihin ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi makakapanaig laban dito. Dito, ang iglesia ay hindi isang gusali o organisasyon, kundi ang mga taong tinawag ni Kristo upang sumunod sa Kanya ng buong katotohanan. Kaya ang tunay na tagasunod ni Kristo ay yaong sumusunod sa salita ng Diyos, hindi sa mga turo ng tao o relihiyon.
Ngayon, suriin natin ang katotohanan tungkol kay Jesucristo mula sa Biblia. May mga turo na nagsasabi na si Jesus ay tao lamang. Ngunit ano ang sinasabi ng salita ng Diyos? Sa Hebreo 1:8, ngunit tungkol naman sa anak ay sinabi niya, ang iyong trono, O Diyos, ay magpakailanman, at ang setro ng katarungay ang setro ng iyong kaharian. Dito, ang Diyos Ama ang nagsasalita, at ang tinutukoy na, O Diyos, ay ang anak, na inilalarawan bilang may trono na walang hanggan.
Ito ay quote mula sa Awit 46 na inilalapat sa anak upang ipakita ang kanyang banal na katangian. Ngayon, sasabihin pa din ba natin na hindi ipinakilala na Diyos ang Panginoong Hesus? Ganun malinaw na ang Diyos Ama mismo ang nagpakilala sa Panginoong Hesus na ito'y Diyos mula sa mga talatang ito ng Biblia?
Sa Juan 1:1-3. Sa simula ay ang salita, at ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. Siya ay kasama ng Diyos sa simula. Sa pamamagitan niya ay nilikha ang lahat ng bagay, at walang anumang nalikha na hindi sa pamamagitan niya. Ang salita ay si Jesucristo, na inilarawan bilang Diyos na umiiral mula sa simula at may papel sa paglikha. Sa Juan 1:14, at ang salita ay naging laman at tumira sa gitna natin, at nakita natin ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhatian ng bugtong na anak mula sa Ama, puspos ng biyaya at katotohanan. Sa Juan 20:28, sumagot si Tomas at sinabi sa kanya, "Aking Panginoon at aking Diyos." Sa Filipos 2:6, na bagamat nasa anyo ng Diyos ay hindi niya iniisip na ang pagkakapantay sa Diyos ay isang bagay na dapat panghawaan. Sa Hebreo 1:3, siya ang salamin ng kanyang kaluwalhatian at ang tunay na larawan ng kanyang pagkatao, at pinanatili niya ang lahat ng bagay sa pamamagitan ng kanyang makapangyarihang salita.
Mga kaibigan, ang katotohanan mula sa Biblia ay nagbibigay ng gabay upang maunawaan natin ang Panginoong Hesus ng tama. Kung nagustuhan ninyo ang pag-aaral na ito, mangyaring i-like ang video na ito upang maabot ang iba. Mag-subscribe dito sa Expose Channel para sa higit pang pag-aaral ng salita ng Diyos at ibahagi ito sa inyong mga kaibigan at pamilya upang sama-sama nating maibahagi ang kapurihan ng Diyos. Mag-iwan ng komento, ano ang inyong natutunan tungkol sa katotohanan ni Jesucristo? Salamat sa panunood at naway gabayan kayo ng Diyos sa paghahanap ng Kanyang salita.